At dahil na nakapag-break na nga tayo, ito naghahauling na tayo at nakapag-prepare na rin kami mga kamister ko. At hanggang gabi, kami po ay nagpapahauling hanggat umaga. At ito, meron na tayo ngayon na-prepare at nakita naman natin na ready ready na yan para sa sunod na gagawin. So dumating na rin mga kamister ang aming mga order na bakal at ito ay nababa na ng ating bako dito sa may safe loading. Ito po ay mga 16 mm na bakal at meron po tayong deliver ngayon na 1,000 pieces. So ito na mga kamister, mga kaganapan sa pagbaba ng bakal. So panoorin natin. Shoutout pala sa ating mga kuya na mga helper at yung nag-assist dyan sa pagbaba ng mga bakal. So kuya, mag-ingat po kayo. Ayan. So tuloy-tuloy na tayo dito mga kamister ko. So ayan, 1,000 pieces. Apat na bundle. Okay. Tapos.